Ang isa pa sa dibuhistang Pinoy na nagpakita rin ng kanyang talento at husay sa pagdidibuho ay si Abel P. Laxamana. Sa mga comics ng Soler Publishing House ko unang nakita ang mga dibuho ni Abel Laxamana noong early 1970s. Dito niya nakasama si Flor Dery na regular ding gumuguhit sa publication na ito. Sa mga early illustration niyang nakita ko, tila humanay din siya sa estilo ni Flor Dery na katulad ng dibuhistang si Arturo Jonco. Makikita ang style na ito sa kanyang iginuhit na kwentong Isang Hindi Kilalang Tao na sinulat ni Raimundo Aure at sa cover illustration niya sa Wow Comics na Tiyanak. Sa Soler Publication ay madalas din niyang makatandem ang veteran comics writer at movie director na si Mike Relon Makiling. Ganun man, humiwalay din siya sa Flor Dery style at mas nag-improve pa ang kanyang mga dibuho sa paglipas ng mga taon. May mga iginuhit din siyang cover illustration sa Badjao Publication ni Rading Mina Sabater na puro Wakas Comics noong mid-70s. When AbelPLaxamana joined affiliated publication noong late 70s, ito na mapapansin ang Alex Niño influence sa kanyang mga dibuho. Iginuhit niya dito ang nobelang Nabuwag na Pader na nalathala sa Superstar Comics noong 1975 at Kahit Abutin Mo ang Langit na sinulat ni Jun Tolentino at nalathala sa United Super Stories noong 1976. Iginuhit din niya ang kwentong The Freak na sinulat ni Perdi Liwanag at nalathala din sa United Super Stories noong 1977. Bagamat gumagawa na si AbelPLaxamana sa mga comics abroad noong late 70s, nagpatuloy pa rin siya sa pagdidibuho sa iba't ibang local comics publication at marami rin siyang mga kilalang comics writer novelist na nakatandem sa panahon ng kanyang writing career. Ilan dito sina Mars Ravelo sa nobela nitong Bruno Diablo at Ang Walang Kamatayang Pag-ibig ni Maruha. Si Pablo S. Gomez naman ay nakatandem niya sa nobelang Agilang Puti, Lilac, Bulaklak ng Magdamag, Lahing Aswang, Abigail, Ang Lahat sa Buhay Ko, Maria Went to Town, Pamaypay ng Maynila at iba pa. Si Ramon Marcelino naman ay nakatandem niya sa nobela nitong Urang-Gurang. Si Antonio S. Tenorio ay nakatrabaho niya sa mga nobelang Enchanted Doll at sa sequel nitong Enchanted Doll at ang Bilanggong Sirena. Ginuhit din niya ang nobelang Krus sa Aking Balikat. Nakatandem din niya si Greg Igna de Dios sa mga nobelang Boindo, Karesa, Virgin Mother, Ang Byuda ay Dalaga at iba pa. Si Carlo J. Caparas naman ay nakatandem niya sa Ako ang Bituin. Siya rin ang gumuhit ng mga nobelang Time Bob at ZYX na sinulat ni Vic J. Poblete. Naguhitan din niya ng nobela si Daddy S. Gomez na gumagamit ng pseudonym na DJ Salonga at Del Gamboa sa mga nobelang Alicat, Laserman, Siyudad sa Ilalim ng Lupa, Timbuktu at iba pa. Si Pat B. Reyes ay nakatandem niya sa Jack Binimbol. Ang iba pang comics writer na nakatandem ni AbelPLaxamana ay sina Rody Marty Metin sa nobelang Bruhilda. Si Mario S. Cabling ay nakasama niya sa Kidlat sa Bilis. Naiguhit niya ang nobelang Pasang Cruz ni Rick Poblete at si Mandy Gar Alsula ay nakatandem niya sa nobela nitong Terra Nova. Ang mga comics writer-editor na may pseudonym na Mulawin, Jupiter at Senya ay nakatandem din niya sa nobela nilang Hahamaking Lahat. Ang comics writer namang may pseudonym na Kain ay nakatandem niya sa seryeng Kirina Landis, Private Investigator. Siya rin ang gumuhit ng Viola na sinulat ni Ding Vallarta at Cesar Verastigue at ang superheroine na Olga na nalathala sa Rex Publication. Isa rin sa nakatandem ni AbelPLaxamana ang former Filipino comics writer na si Jose Marili na nakabase sa ibang bansa sa graphic stories nitong Plastron at The Tales of Samurai kung saan nagpakita ng husay sa kanyang pagdidibuho si AbelPLaxamana. Sa mga comics abroad, si AbelPLaxamana ang isa sa huling wave of Filipino comics illustrator na nagkaroon ng chance na makaguhit sa Warren at iba pang comics publication noong late 70s. Sa Warren ay nakagawa siya sa mga comics title nitong Creepy, Eerie, 1994, 1984, Vampirella, The Rook, The Goblin, Rex Havok, Joey Guy at ang iba pang naiguhit niya dito ay ang mga sumusunod. Gumawa rin si AbelPLaxamana sa Blackthorne Publication sa comics nilang Red Heat at Sheena, Queen of the Jungle. Sa Dark Horse Publishing ay gumawa siya sa comics title na Black Cross at sa Bongo Comics ay naiguhit niya ang RadioActiveMan at marami pang iba. Noong 1979 Warren Awards ng Warren Publishing, si AbelPLaxamana ang ibinotong Artist of the Year.
At noong 2002, isa rin si Abel Laxamana sa iilang Pilipino na nagwagi ng EisnerAward for Best Humor Publication bilang bahagi ng creative team na gumawa sa Bongo RadioActiveMan. Unfortunately, yumao si Abel P. Laxamana noong August of 2021. Siya si Abel P. Laxamana, Filipino comics illustrator at international artist, at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.